Good morning, update po tayo sa aming tanim na pipino na ngayon ay nasa eksaktong isang buwan. At ngayon ang pangatlong dilig ng fertilizer. Ang abono po na ginamit namin ay ang 111-16 o Unique 16. At bali 2 kilo lang ang tinimpla namin dito sa isang drum para hindi masyadong matapang. Pero ang ginamit naming pandilig, yung timplada na ay itong lalagyan ng langis na ang sukat siguro ng timplada ay nasa 600 ml hanggang 700 ml. Halos kulang isang litro. Tag-araw po kasi ngayon, dapat mas maraming tubig para masustinihan ang pagkauhaw nitong pipino. Pero matabang yung timplada namin. Tulad na sabi ko, 2 kilos lang sa isang drum na 200 liters. Ngayon marami ng bunga na maliliit. Ayan, yung iba'y gasigarilyo na. At siguro sa mga pagkalipas pa ng mga 10 araw ay maaari na kaming makapitas. Complete fertilizer po ang kadalasang idinidilig namin dito at binabago lang namin ang timplada depende sa itsura nitong halaman. Kung kulang sa green o kulang sa lapad ng dahon, nagdadagdag kami ng kaunting urea lang. At kung sobra naman sa lago ang mga baging at dahon, ay nagdadagdag naman kami ng potassium. Sa ngayon, ayan, medyo dahil hindi umuulan, medyo tigang na itong lupa. Kaya pagkatapos naming magdilig ay magpapatubig na kami. Ito nga pala ang tanim namin na pipino ay ang Legacy F1 ng East West Seed. Ito pagka tag-araw, ito po yung tinatanim namin. At kapag tagulan naman ay ang Megacy.